So yo, what's up mga boss? So ayan po. Papauwi na po tayo. Pababa na po tayo sa ano, sa baba. Yan, dito po tayo sa taas. Daanan po natin tong ano, malaking ano po. Malaking kabayo. Yan mga boss, oh. May kabayo. Oh. Mga boss, oh, kabayo. Oh. <laughs> Natatakot siya. Ngayon lang siguro siya nakakita ng ano, ng naka-helmet na lumapit sa kanya. Yan. Laki niya mga boss. Ginugupitan siguro to. Na siya, oh. Ang lungkot niya. <laughs> Mga boss, oh, yung kabayo. May kabayo na rin po dito mga boss sa Malico. Galing nga po eh. Nalagay nila sa taas. Po siya, oh. Tignan niyo po. Yan. Kabayo. Yeah. Mga boss, binidyo na lang po natin siya para ano, ipakita ko po sa pamangkin ko.